Ang nakaraan, ang ating bida na si Ghislaine ay nakaupo sa kanyang silid habang nagmumuni-muni dahilan ng mga pangyayari sa kaharian, nang biglang nakarinig siya ng yabag na may paparating sa kanyang silid, nang biglang bumukas ang kanyang pintuan at sumigaw na tulungan siya nito. Ito pala ay si Ricardo. Kanyang iniulat na si Scoven ay binabalagbag at winalanghiya ng kanilang panauhin na ikinagulat ng ating bida. Agad-agad tumungo ang ating bida sa kinaroroonan ng pangyayari at kanyang nadatnan si Scoven na nakahilata na sa lupa at bugbog sarado. Ang pagpapatuloy, habang naglalakad ang ating bida nasal ayan niya si Scoven na halos wala na sa ulirat at maga ang muka. Lumapit si Kane kay Ghislaine at nagharap ang dalawa. Ang lapad ni Kane at kanyang tangkad ay parang higanti na hindi tao, isang mapanuksong ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha, nagbabago mula sa maaaring gwapo patungo sa isang nakakatakot at malupit na puro kanto ang muka. Ang kanilang pagtitinginan ay puno ng huwad na kabaitan, habang tinawag ni Kane si Ghislaine sa mapang-asar na tono, isang kakaibang kabaligtaran sa bigat ng sitwasyon. Ang pagbati ay may kasamang nakakapanindig balahibong banta, na sinasabi na tila alam niyang hawak niya ang lahat ng baraha. Ang lalaking ito ay hindi pangkaraniwang estranghero, siya ang tagapagmana ng Loges County, isang makapangyarihang pamilya na minsang nakipag-alyansa sa pamilya ni Ghislaine, at siya ay si Kane Loges, ang nag-iisang tagapagmana ng Loges County, at tanging tunay na kaibigan ni Ghislaine noon. Ang kanilang samahan, nabuo sa maraming taon ng mga hamon at karanasan, ay makikita sa paraan ng pagkakatitigan nila. Sa sandaling yun, tila pareho nilang alam na nasa bingit sila ng isang mahalagang banggaan, parang dalawang mandirigmang naghahanda sa pagsalo ng putot kutsinta. Ang bigat ng sandali ay naantala nang marinig ang boses ng ating bida. Tumalikod siya kay Kane at hinarap si Ricardo. Anong nangyari dito? Tanong ni Ghislaine. Sambit ni Ricardo na agad-agad sila na pumunta sa tavern ayon sa inuulat na pangyayari. Pagpapatuloy pa Ricardo na nakita namin si Kane kasama ang kanya kabalyero at tinanong kami tungkol sa chismis tungkol sa'yo kung totoo ba ito. Sumagot si Commander Scoven at binigay lahat ng mga detalye. Ngunit nagulat ako nang bigla na lang dinakma siya ni Kane at sinabi nito ay nagsisinungaling sa ngalan ng tagapagmana ng Loges. Bilang sumingit si Kane at sambit nito na dapat mong sabihin ang totoo tugon nito kasi sinasabi nila na tinalo mo at pinatumba ang mga orc ng walang kasanayan gamit ang iyong mga kamay. Kaya binigyan ko siya ng magandang pampagising para bumalik siya sa kanya katinoan pagtutukoy kay Scoven. Napaangat ang kilay ni Ghislaine, pero nanatiling tahimik. Lumapad ang ngiti ni Kane, hindi sana ito nangyari kung hindi ka nagsinungaling, Ghislaine. Tahimik na tumayo si Ghislaine, walang emosyon, alam niyang ganitong klaseng tao si Kane, mapangmata at magulo, palagi siyang tinatrato ni Kane na parang tagasunod lang, at tuwing bibisita ito sa Per Diem, laging may kaguluhan, kahit ngayong ginawa niyang gulay si Scoven, walang may lakas ng loob na kumontra. Bakit nga ba?
dahil si Kane Loges, tagapagmana ng Loges County, ay tila hari ng bawat eksena. Sa harap ng lahat, ang kanyang kakayahang magtagumpay sa anumang sitwasyon ay parang pambihirang biyaya, pero sa loob, sa harap ng confidence ni Kane, nagsimulang maapektuhan si Ghislaine ng pakiramdam ng pagkababa. Samantala, isang tao mula sa Loges County ang nagbigay ng madilim na utos kay Kane, patayin mo si Ghislaine, sabi nito, kung magtatagumpay ka, susuportahan ng Esteemed One ang inyong pamilya. Lumapit si Kane, ang boses ay naging pabulong na may halong kuryusidad, sabihin mo sa akin, tanong niya, paano mo siya tatanggalin? May nag-alok ng malamig na sagot, pwede natin siyang akitin sa isang duelo, gawing parang simpleng alitan na nauwi sa hindi inaasahang aksidente, ang pinsan kong sarili, bulong ni Kane, tila naaliw, nakakatuwa, pero sa likod ng kanyang ngiti, nag-isip si Kane, bakit nila gustong alisin si Ghislaine, may nagbago ba sa kanya? Lumipas ang ilang oras, hinarap ni Kane si Ghislaine, bakit ka pa nakatayo dyan? Tanong niya, may halong ngiti, dahil nandito na ako, ilabas mo na ang hinanda mo para sa akin. Ngumiti ng bahagya si Ghislaine, alam niyang oras na para muling buhayin ang kasiyahan, tila gusto ng lahat ng saya, sabi ni Kane, kaya dapat siguruhin nating magiging kamangha-mangha ang kanilang oras. Si Ghislaine ay walang kaalam-alam, at halata namang isa siyang nerdo sa isip ni Kane. Dati ang ating bida ay palaging naghahanda ng alak at babae tuwing pumupunta si Kane. Noong una, pinagbigyan niya ito dahil ayaw niyang mabugbog, pero hindi na ngayon. Naalala niya ang sinabi ng kanyang Katie wala sa kanya na pinutol na ng kanyang ama ang suporta dahil kay Kane sa sobrang pag-aaksaya nito ng pera. Biglang napagtanto ni Ghislaine na totoo nga ito. Ito ang pinagkukunan ng pera na hinihintay ni Kane mula pa noong una. Ramdam na ramdam ang pagkasabik ni Kane habang pinipilit siya. Kailangan mo itong dalhin agad, hindi na ako makapaghintay ng mas matagal. Si Ghislaine, bagamat lubos na nauunawaan ang pagmamadali, ay kalmadong sumagot, dadalahin ko ito agad. Pero may kailangan muna tayong asikasuhin, may utang si Kane na kailangang bayaran agad. Binasag ang tensyon, biglang nagsalita si Ghislaine, hinarap si Kane, at sinabing matatag, alam mo ba na lahat ng pinapagawa mo sa akin, ako ang gumagastos gamit ang sarili kong pera? Napuno ng pagkabigla ang silid habang lumalalim ang mga salita niya. Nagpatuloy si Ghislaine, na hindi natitinag sa mga reaksyon, kaya't napagdesisyonan ko na singilin ka ng isang libong gintong barya bilang prinsipal, kasama ang interes. Sinabi ni Kane na ginagawa niya yon dahil nagpapasalamat siya sa pagiging kaibigan ni Ghislaine. Gayunpaman, nagalit si Ghislaine, sinabi niya kay Kane na bayaran ito bago niya ito galpiin. Napuno ng katahimikan ang buong silid sa puntong yun. Tumayo si Kane at sinabing, nagiging matapang na ito dahil lang pinalalagpas niya noon. Naniwala siyang lumakas siya dahil lamang nagpakalat siya ng maling chismis, sinasabing natalo niya ang mga knight at orc.
Kaya siya tinawag na tanga sa hilaga, sambit ni Kane. Wala siyang ginawa kundi magkalat ng walang kwentang salita, kahit pa siya ang tagapagmana sa isip niya. Biglang sumugod si Kane upang salakayin si Ghislaine, ngunit naiwasan ng bida ang bawat isang suntok. Sinuntok niya sa tiyan si Kane, ang talunan ay napaluhod. Sinabi ni Ghislaine na tigilan na nito ang pagrereklamo at panindigan ang mga aksyon nito. Alam niya na nablock ni Kane ang suntok, ngunit lahat ng tao sa silid mga nagmamasid at nanghuhusga sa ating bida. Si Kane, na kontento sa mga nangyayari, ay tumingin sa isa sa kanyang mga kasama at walang pakialam na nagtanong, paano ang acting skills ko? Ang kanyang kaibigan, na nanunood ng drama, ay ngumiti at sumagot, napakahusay, naiset mo ng maayos ang entablado. Naniniwala na ang lahat na kasalanan ni Ghislaine ito. Dahil sa tumitinding tensyon, ano ang inaasahan mong mangyayari sa pagitan ni Kane at Ghislaine? Magreresulta ba ang kanilang sagupaan sa hindi inaasahang alyansa o mas malalim na tunggalian? Hindi nasisiyahan sa kanyang sarili, alam ni Kane na ito ang eksaktong layunin niya, ang manipulahin ang sitwasyon upang lahat ng mata ay mapunta kay Ghislaine bilang may sala. Perpekto ang kanyang performance, hinabang mabuti ang mga pahiwatig at ekspresyon upang dalhin ang lahat sa konklusyong nais niya mula sa simula. Biglang napagtanto ni Kane na ito ang perpektong pagkakataon upang putulin ang koneksyon sa Loges, isang bulaklak na kilala sa malungkot nitong kagandahan. Ito ay sumisimbolo sa tukso at panganib. Tulad ng kanyang kalagayan, hindi niya maaaring palampasin ang sandaling ito. Sa mabilis na desisyon, kinuha niya ang isang pares ng makikislap na lilang guantes, na kumikislap ng masama sa mahinang liwanag. Ang guantes ay isang simbolo ng kanyang kahandaan para sa labanan, isang pahayag ng intensyon. Hinarap niya si Ghislaine, na may matinding determinasyon sa kanyang mukha. Akala mo ba kaya mong dungisan ang dangal ng maharlika gamit ang iyong kasinungalingan at panlilinlang? Sigaw ni Kane. Ang kanyang tinig ay puno ng paghamak at galit. Lumampas ka na sa isang linyang hindi na maaaring matawid pabalik. Sa sandaling yon, sumugod siya. Ang hangin ay punong-puno ng tensyon. Hinigpitan ni Kane ang pagkakahawak niya sa tela ng katarungan habang naghahanda siyang ibato ito tungo kay Ghislaine. Pagkatapos, sa matinding galit, pinatama ni Ghislaine ang guantes na kamay sa mukha ni Kane. Ang tunog ay umalingawngaw sa buong silid, may apoy sa kanyang mga mata. Hinamon niya si Kane sa isang duelo. Ang kanyang boses ay matatag at puno ng determinasyon. Si Kane, na sandaling nabigla, ay mabilis na nakabawi sa kanyang composure at ngumisi. Ikaw ang naghukay ng sarili mong libingan, sagot niya, na may ningning ng katuwaan sa kanyang mga mata. Ang mga tao ay nanunood ng may pananabik, nararamdaman ang tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawa. Iniinsulto mo ang tagapagmana ng Perdium sa harap ng aming mga tao, at pangwawalang hiya at pagyurak sa aking marangal na kabalyero. Huwag mong sabihin itinatanggi mo ito. Sa isang casual na balikat, Tinanggap ni Kane ang hamon, hindi natitinag ang kumpiyansa, huwag mo lang itong pagsisisihan mamaya, babala niya. Ang kanyang tinig ay puno ng pang-aasar, nag-alab ang atmosphere ng excitement habang naiintindihan ng lahat sa silid na ang duelo ay hindi lamang mag-aayos ng kanilang alitan kundi magsisilbing palabas para sa mga tagapanood. Inutusan si Ricardo ng ating bida na dalhin ang lahat ng mga mangangalakal na nagpoprotesta sa harap ng kastilyo at sabihin sa kanila na papaldo sila. Bago po tayo magpatuloy mga Kazan, sana po ay huwag niyo pong kalimutang mag-like at i-subscribe ang ating video. Maraming salamat po. Ang pagpapatuloy sa labas ng kastilyo ng Perdiem, maraming tao, ang festival ay biglaang nakansela, ang atmosphere, na umabot na sa rurok ng init, ay biglaang lumamig, na nag-iwan ng ilang turista na hindi makabalik dahil sa panghihinayang. Sila ay nasa kalagayan ng incomplete combustion, hindi magamit ang kanilang pera o oras. Sa ganitong sitwasyon, kung may event na magaganap, maaari itong magpaginhawa sa kanila. Tuloy nakatayo si Ghislaine, hawak ang kanyang espada, nang ipahayag ng tagapagbalita, isang duelo sa pagitan ni na Young Master Kane at Ghislaine. May ilan na sumigaw na ipusta ang kanilang pera kay Young Master Kane, habang ang iba ay nagsabi, makukuha na ng punyetang batang yan ang nararapat sa kanya. Samantala, sa labas, may mga tao sa stalls na sumisigaw, buy one and get one free, tignan nyo na. Ang iba naman ay nag-anyaya sa mga tao na ipusta ang kanilang pera, pumila na kayo dito, ipapusta ko kay Young Master Kane, sabi ng isang vendor. Galit na tinanong sila ni Kane, paano kayo nagkaroon ng lakas ng loob na gawing palengke ang isang banal na duelo? Idineklara niya pagkatapos, gusto kong linawin bago tayo magsimula, ang espada ko ay hindi titigil kahit pa sumuko ka, tama, yan siguro ang gusto mo. Tuloy lumingon-lingon si Ghislaine sa nagtitipon na mga tao, naramdaman ang pananabik sa hangin. Sa palagay ko, sapat na ang dami ng tao ngayon kaya't magsimula na tayo, wika niya nang walang dagdag na delay. Alam niyang para sa maayos na pastahan, kailangang napuno ng excitement ang atmosphere, ngunit sa ngayon, tila wala pang init. Isang matangkad na lalaki na kasama ni Kane ang sumingit, na ang tono ay may halong pag-aalinlangan. Sa totoo lang, sa ganitong paraan, walang maayos na pastahan na magaganap, parang hindi tama. Ang kanyang mga salita ay nag-iwan ng mga bulong-bulungan sa mga tagapanood. Hanggang dito na muna mga kazens ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Ghislaine. Pagpasensyahan nyo na ako ay may karamdaman. Sa susunod na kabanata masasaksihan na natin ang labanan ng mga tagapagmana ng kaharian at umaatikabong bakbakan ni Puro Kanto ang muka at ang ating baby face na bida. Malalaman natin kung magtatagumpay ba ang kanyang kalaban o easy game pa din ito sa ating bida. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay.